Hello, magandang hapon guys. Kain tayo guys. Ang ulam sa dialysis warrior, talbos lang ng kamote in town. Kaya wala may budget. <laughs> Kabalo na mo guys sa dialysis. Kaya ito lang yung dialysis guys nga kung tanan mo sitwasyon, kawawa talaga guys. Alam nyo kung bakit? Namamasada pa guys. Para ipamasahe papunta ng San Franz. Tingnan mo ngayon guys. Kay iba man ang pakiramdam ko kahapon. So ngayon, di ko nakapamasada. Kaya ang ulam ko ngayon, talbos na lang ng kamote. Wala mang choice. Kay kahapon, nagpadaya ko guys. May forty minutes na iwan. Nagchills ko.
Chill.
Nagchill ba? Nagkurog.
Ang lamig.
Hada. Sabi ba ng nurse, wow! Ang top, ang top one ko nga, pasyente. <laughs> Wala na ipagmamalaki. Kurog. <laughs> Kurog. Iwan ko guys, ang pagkakalam ko lang sa sarili ko, bakit nagaganyan ko kuan. Hindi sa akin ginakain. Sa tubig. Kay tigasin ka to minsan guys. Kaya alam niyo, sabi ng doktor, one liter. Naghangi ko sa doktor, kaya di man masyadong malala ang pag, dahil sitwasyon kung ako na dialysis, one point two, okay consider ng doktor. Sobra pa man sa one point two. Mag three liters na. Isang araw at sa isang gabi. Ginakwinta-kwinta ko, hamakin mo na guys. Morning, kape isang baso. Pag after, tapos kain almusal, inom lang nga gamot. Tubig isang baso, dalawang baso na. Mamasada ko, magmerinda ko ng Rebisco, isang baso. Tatlong baso na. Pagkatanghali, pag-uwi pa ni Udto, bago magkain, inom ng baso, isang liter na. Pag after tapos kain, isang baso. Basta gibilang-bilang ko guys, kaya nga three liters ang ubusin ko sa isang gabi at sa isang araw. Kaya doon ang resulta. Matigas ang ulo ko, sabi ng misis ko, wag lagi. Kaya di pwede sa'yo. Kaya ang paglaban ko kasi, kusog, kalakas pa ko mag-ihi.
Lakas. Hindi man malakas.
Ah.
Tama-tama lang eh.
Eh, kusog pa ko mag, malakas ko mag-ihi. Kaya hindi talaga niya maipalabas. Kaya kusog ko mag-ihi, kalakas mo ko mag-ihi, pero kunti-kunti lang, di masyadong marami. Kung marami, umaga lang, yan lang.
Hindi malakas eh. Kaya kunti lang.
Hmm. Pero kunti-kunti, hindi masyado kunti, medyo kuwan man, may karamihan man nga kuwan, ihi ko, pero hindi kaya mapalabas. Kaya doon, nagresulta.
Maghangak.
Kahapon, linggo, nag, nagpunga ko ba, nagpungala.
Doon ako nagpunga, sabi ko, hindi ko to naran na-encounter nga ganito nga kuan. So ginakain nasa tubig pala. Ah, sab nakasugbaga ang paa ko. Sa talampakan ko ah.
Nagpabawas ka og one one liter.
Instead nga wala akong gain nagpapadaya, naghangyo ko sa nurse nga palagyan ng gain one liter. Sabi din niya, i one liter natin sir, kaya para mabawasan ng tubig one liter. Kay nanghangyo ko saya, okay raman sa kay tag five hundred naman ang kunin ko. five hundred minsan three hundred. Kaya wala laging gain. Kaya sabi ng head nurse, ano nangyari sa top one ko nga pasyente?
Tigas
Bakit wala nakalagay ng kuwan? I flashlight. <laughs> Ginaganon. Flashlight. Nakalagay ng kuwan. Tawag ni parang gilagyan ng apoy. Eh, walang gatsil man. Ah, gabibrate ang katawan.
Ilaw, ilaw para mag-init.
Kaya naghanap ng init. Kaya guys, ang resulta ngayon, walang ulam. Ang ulam, talbos ng kamote. Kaya guys, laban pa rin ang dialysis warrior. Kaya guys, pray muna ako.
Tawid.
Salamat po sa pagkain. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Guys, kain na tayo!
Ara lamang gali ba mo watak-watak.
Ay guys, ma, kasarap guys, mura man nakakaog himba, humba, <laughs> na, humba, humba nga fake ba? <laughs> Pero wala lang, lata lang pagkaluto ng asawa ko. Iwarningan ko ang asawa ko, i-half cook lang. Wala, pagtikim ko, lata.